Yan. Sige, mag-share kayo dyan ha. Masarap ba, Felisa? Parang hin- ayaw yata yung mga Felicitas. Ayaw mo? Ayaw mo yung ano? Sige, kumain lang kayo dyan. Magkaiba sila ng mga ano, paborito na kinakain, mga kalisen. Yung isa, hindi naman sila mapili sa pagkain. Yan ang kinakain nila, yung pinag-anuhan ng isda. O bakit? Bakit ayaw mo? Ah? Lumalabas na sila, lumalabas na sila sa bakuran. Minsan naglalaro na sila dyan. O, magpakabusog kayo dyan. Yung isa busy na dito guys. Ayan, busy na dito. Sa kabila naman siya. Ayan, pag nakakuha na kasi ng kakainin yan, umaalis na siya. Ayan. Hindi pa niya nakuha yung ano, hindi pa niya naubos yung kinakain niya. So ayan guys, ayaw na nila yung ano, nasawa na. Kasi kaninang umaga kumain na ulit sila eh. Ah? Bakit? Busog ka na? Ah, busog ka na? Ah? Busog ka na ba? Ah? Busog ka na? Busog ka na? O sige na nga Rod, babay na. Pelisa! O, ikulong ko ulit kayo, Pelisa. O, ibus- ubusin mo yan.